Nagsalita na sa wakas ang pamunuan ng Star Magic kaugnay ng hiwalayan nina Julia Barretto at Gerald Anderson. Kinumpirma mismo ng Star Magic na totoo ang balitang kumakalat na hiwalay na ang dalawa. Nito lamang mga nakaraang araw, nauna nang isiniwalat ni Ogie Diaz sa kanyang vlog na nakipaghiwalay na daw si Julia Barretto kay Gerald Anderson.
Ang sabi ng source ko oh. ay ayaw na ni Julia Barretto. Kumbaga, ayaw na ni Julia sa, sa relasyon.
Kumalat din ang balitang may ibang babae daw na nagugustuhan si Gerald Anderson. Ito ay ang volleyball player na si Vanie Gandler, na siyang dahilan daw ng paghihiwalay nila ni Julia Barretto.
Ba totoo yung uh, uh, Vanie Gandler o hindi talaga? Kaya ayan dapat ang malaman natin mula kay Gerald kung gaano ba katotoo ito na pinu
Nakunan pa ng video si Gerald Anderson na pinanonood ang laban ni Vanie Gandler. Ito daw ngayon ang bagong babae ni Gerald Anderson. Kinumpirma mismo ng talent agency ni Gerald Anderson na Star Magic na totoo ang kumalat na balitang naghiwalay na sila ni Julia Barretto. Statement of Star Magic on Gerald Anderson and Julia Barretto. Star Magic confirms that Gerald Anderson and Julia Barretto have mutually decided to end their relationship. We request the public to respect their decision and refrain from spreading false narratives. Gerald and Julia are grateful to their fans and friends for the love and support. Samantala, may ibang karelasyon na daw ngayon si Julia Barretto. Ito ay ang kapatid ng asawa nila Erich at Claudia Barretto na si Lucas Lorenzo na galing sa bilyonaryong pamilya. Bagamat wala pang kumpirmasyon dito si Julia Barretto.